Di po kasama ang JOMCAR sa H K. Uh, hindi po, no? May iba pong uh, plano ang sponsors ng JOMCAR, ng V I P sponsors. Di ko sure kung matutuloy yon, pero ang huling ano ko is Singapore daw po. Ayan, sa Singapore daw. Yayain mo mag-date kayo ng principal nila, Doktor. <laughs> Si Kuya, ay, si Ate Edna! Oo nga pala, no? Si Kuya Bala ng Ate Edna. Si Ate Edna, magaling ito at principal ito dati si Ate Edna. Ate Edna, samahan mo si Vheancy. Madala tayo ng electric fan, printer, ano pa, madonate tayo sa ano, sa school. Nakakabaliw talaga si Vheancy, maganda mo. Oo, totoo yan. Totoo yan, mga kalingap. Maraming nagka-crush kay Vheancy, sa totoo lang. Sa K-Boys. Ay, pambira, nadulas ako ah. Sorry po, nadulas ako. Maraming nagka-crush kay Vheancy sa K-Boys, sa totoo lang ay. Pero di ko nasasabihin kung sino-sino. Sekreto ko na lang kung sino-sino at baka ma-issue na naman ay. Pambira, nadulas ako. Sorry po, huwag nyo na lang pong pansinin, huwag nyo na lang pong ano yun na. Huwag nyo na lang pong um, gawan ng uh, komento. <laughs> Michael at Queen. Ha? <laughs> Masyadong ano po, bata pa po si Queen. Huwag po natin ano, huwag po natin isama sa love team si Queen, ano? Huwag po, huwag. Kaso di naman pogi yung K-Boys. <laughs> Madami po, ang pagkakaalam ko mga nasa apat po siguro. May crush kay Vheancy. Yung iba, hindi alam na Eds. Hindi alam na Eds. Ako lang nakakaalam kasi sinasabi sa akin ni ni Grace. Ayan na ha. Si Grace kasi maraming alam tong ano eh. Chismoso to, chismosa to si Grace eh, si Kapitana. Pambira si Kapitana. Sum- sa akin pati ito nag-o-open agad ng mga chismis niya. Bagay si Dara at Michael. Wag po! <laughs> Pambira. Ayaw nga po ni Dara. Si Michael, yung kasama to ni ano, di ba? Ni Joms. Kasama nila Papa Joms. Naku. Marami talaga nagkaka-crush kay Vheancy. Paktay na, ay yayari tayo.
Si Jemel at Queen nila. <laughs> Nagpatangkad muna si Jemel, guys. Bago natin malove team kay Queen. Kung kasing pogi ni Rab at Raz, i-love team si Queen, okay lang. <laughs> Ang bira. Saka na po at bata pa po si, ano, si, bata pa si Queen, guys. Di pa pwede yan, no? Tayo po ay andito para tulungan siya sa kanyang uh, pangarap. Pangarap na makita ang kanyang tatay, pangarap na ma- makaahon sa kahirapan. Oo, apat po yung binanggit sa akin ni ni Kapitana Grace. Pero di ko sasabihin, mayayari tayo niyan. Issue na naman yan. Crush lang naman. Crush lang naman. Swerte ni Papa Eds talaga, no? Maswerte si Papa Eds kay uh, sa kanyang wifey. Si Rabay crush si wifey. Ay, lima na pala. Si Rabay pa nga pala, ano? Michael at Arjun. Akala ko ba David at Arjun? Ano ba talaga, guys? David at Arjun? Michael at Arjun? Ay, nako naman, oo. Crush is only paghanga. Yes, that's right. Sa Eds lang bagay kay wifey. Yan. Kasama ba si Rabay? <laughs> Panglima nga po si Rabay eh. Si Mang Jun. <laughs> Di mawawala yung magka-crush kay Vheancy kasi ang ganda niya. Oo naman. Isa dyan si Lolo, si Ryan, si David. <laughs> Ang bihira. Bakit sila agad? Bakit si Lolo agad, si Ryan, <laughs> si David, si Pong? Guys, bakit sila agad ang naisip nyo? <laughs> David at Arjun. Ayan. Raz at Queen. Vanlo. <laughs> Abangan nyo na lang yung Vanlo. No? Abangan nyo yung Vanlo. Pero pakiusapan nyo muna si Lolo. Na, Lolo, pumayag ka man na sa Vanlo, patulong kay Vanessa. Kaso parang ayaw guys ni Lolo eh. Kasi alam nyo, ang gusto ni Lolo, to sa atin lang to ah. Ang gusto ni Lolo guys ay si Queen.
Ayan, si Queen. Alam ngayon, alam nyo na ha. Ang gusto ni Lolong mga ka-love team guys ay si Queen. <laughs> Kaya Lolo, pumayag ka muna kay Vanessa para dalawa na ang ano. Doctor Love, pag natuloy yung Vanlo, ikaw ulit ang founder nun ha? Kasi ikaw yung naka-scout kay Vanessa, di ba? Pas, kaso paano yan, Doctor Love? Ang gusto ni Lolo, si Queen. <laughs> Doc, pambihira naman to si Lolo. Sana Kalingap Rab, gawin nyo na rin K-Boy si Michael. Total, magaling siya. Yun nga sabi ko eh. Sabi ko kay Joms, Joms, sama natin si Michael para madagdagan ng pogi. <laughs> Para madagdagan ng pogi sa grupo. Ewan ko doon kay Papa Joms. Ayaw ata ni Papa Joms, guys. Ayaw ata ni Papa Joms. Doctor Love, kay Vanlo Kalon. <laughs> Ayan na. Kung ako sa'yo, ano, Lolo, papayag na ako sa Vanlo. Kasi may founder na kayo. Itong founder na to si Doctor Love. Ano na yan? Magaling na founder yan. Sigurado unang episode. Baka ikasal kayo kaagad. <laughs> Baka ikasal kayo kaagad. Kasi magaling yung founder nyo, si Doctor Love, madami na yung connection. Marami na yung connection sa mga sponsors, V I P sponsors. Kaya kung ako sa'yo, Lolo, kalimutan mo na si Queen. Huwag mo nang hangarin na si Queen yung mga kalab team mo. No? Kay Vanessa ka na muna. Kasi andyan na yun, oh, blessings ka na. Oh. Andyan si Doctor Love, di ka pababayaan ni Doctor Love. Ah. Second, <laughs> second arch. <laughs> Ay, nako naman to. Ako bahala sa buhay mo, Lolo. O, ayan na! Pambira. Ayan na, guys. May founder ng Vanlo kumatuloy. Si Lolo na lang talagang hinihintay, guys.